Kumusta kaya yung mga bata dito? Hindi ko man sila nabili ng pasalubong man lang sana, donut. Ang ganda naman ng damit ni ano, parang artista, ano? Ay parang model, ano? Ay, shoutout po kay ano, Tito RJ. Nawala sa ano ko. God bless.
Ayan na, hug, hug!
Mhm.
Yan! Yan!
Mhm.
Hug na hug na talaga!
Mhm. Mhm.
Oy!
Okay.
Oy!
Saan si ano? Si Tita Janet?
Nandun po.
Andyan ba? Ah, yun. Ate. Magandang hapon. Baka pwede tayo dito. Tara. Wala.
Kakapintura lang po niyan po kanina lang po.
Ah.
Pintura po kami po.
Ah, galing ah. Pati kayo, ano na, marunong nang magtrabaho. Gumawa sa bahay.
Kuya Clark.
Hindi kaya didikit yung ano ko dito?
Hindi na po.
Tuyo na.
Opo.
Ah.
Ito na. Ah, pwede na to?
Saan si daddy mo?
Nandun po. Gagawa ko ng kulungan ng baboy.
Ah. O tara, kailangan natin mag-usap.
Ah, tara dito.
Eh, ayaw ko nang paligoy-ligoyin pa. Siyempre, yung regalo pala. Ay, ikaw na palang magbukas.
Ah, si Tita Janet, si Tita Janet.
Ano <laughs> yung promise ka nun?
Pag na-honor po.
Ah, sige, ulitin mo.
Pag na-honor po, magkakatablet.
Okay. So, siyempre, gusto kong to pa rin. Medyo late siya. Kasi nga ngayon ko lang talaga naasikaso, no?
Si Tita Janet, oh.
Ah, buksan mo.
So, yay!
Ah, buksan mo, sige. Para ano.
Sige, buksan niyo, bilis.
Eto, para hindi ka mahirapan. Ah, dito mo buksan, baka mahulog.
Ayan na, ayan na, ayan na. Binuksan na. Woo!
Oh.
Tiga, tiga. Oh, bago ah.
Oh, buksan mo, yung open mo dito. Hindi, long press kasi hindi pa siya open. Yung camera niya, oh. Oh.
Bago ah.
Ganda Hello.
Ah, sige, ano mo muna.
Bago ah.
Pero may limit yung paggamit ha, may oras lang. Kunwari, isang oras, dalawang oras. Iano ni Tita Janet.
Ay, si Tita Lita.
Oh, tingnan mo, ikaw ang mag-ano.
Ganda.
Ano yan? Ano yan?
Hindi, yung regalo ko, yung promise ko.
Sabi, kaya
Oh.
Walang password.
pala minsan sinasabi niya, yung regalo ko Tito Lito.
Ganda ang Ganda.
Ano nga? Eh, yan na.
Siyempre.
Oo.
Kailangan.
Ano sasabihin ni ano?
Selfie muna tayo, lahat.
Laki niyan. Hindi mo yan mabubuhat. Malaki yan.
Selfie. Oh, tabi-tabi. Clark.
Oh, doon ko, Lord.
Tito Poren. At Tito Lito.
Sama ba ako? Oh, sige.
Dapat yata pindutin mo na lang ate kasi para mas malinaw ang camera.
Yan, ang ilo.
Ganda naman ng camera nito.
Kailangan sa gabi.
No, picture.
Ha? Ha?
Yan.
Wow.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Okay.
Oo, yeah.
Hala. Sasabihin mo kita pera.
Oh, kanina pa ba kayo? Kanina pa ba kayo?
Welcome. Kakarating lang.
Parating lang.
Ano lang, ayaw ko nang gusto ko maano siya kaagad.
May pang ano na siya, oh.
O, tingnan mo.
Binigla mo naman yung bata kagad. Ano? Alam mo lang instrumento?
Siyempre, oh, linaw.
Ah.
Gising nila ako. Grabe, yung pagkising sa akin parang may aksidenteng nangyari.
Ah. Ah.
Tita Janet, Tita Janet, Tita Janet, Tita Janet, Tita
Oh. Ay,
Na ano sila, excited.
oo.
Sabi mo na.
Lagay mo muna rito. Mamaya mo na ano yun.
Ang bait naman ni TechRam. Tingnan mo naman, oh.
Hindi, ang tagal nga bago ano eh.
Kailap. Oo. Saan ka pa? Puso.
Mamaya buksan.
Ano sasabihin kay Tatay Ram?
Thank you po.
Ay.
Sweet!
Naman.
Sweet.
Oo.
O, sana next year, lahat kayo with honor na para ilan ang bibili ko? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Lima na bibilin ko para susunod.
Eh, anong gagawin?
Mag-aaral ng...
Mabuti!
Angelo, anong gagawin mo?
Laptop na.
Gagalingan pa po lalo.
Oh, tingnan mo.
Ah, ang grabe naman niya.
Oh, ang galing. Ang galing. Ang galing naman sumagot talaga ang bunso na yan. Talagang honor talaga siya.
Oh.
Oo.
Mas lalong gagalingan.
Oh.
Si Tita Gigi pala nagpapaabot ng 2.5 ulit.
Ay, saan?
Uy! Ah, oo.
Sa panggastos daw nila.
Kanino? Ay, Tita Gigi.
Tita Gigi.
Tita Gigi, salamat po.
Oh.
Ng marami. Yan.
Tita Gigi, thank you sa pagmamahal niyo sa mga bata.
Oo.
Ha?
Sige, bili mo na sila ng ano, hotdog na may cheese yung ano.
Ano? Ano? Dito na ako titira? Gusto mo?
Oo.
Hindi, paano yan?
Gusto mo ako titira?
Ate Janet, oh.
Oo. Ayun.
Thank
May iwan
Tita
you po,
yata ako dito.
Gigi.
Tita.
Janet.
Oo.
Gaano ka okay si Angela?
Ganon yun namimiss si Tatay Ram.
Sobra po.
Ang tagal kasi bago ako magpunta, ano? Pero alam ko naman nandyan si Tito Lito, si Tita Janet, si Ate Angel.
Si Ate Angel, gaano mo kami si Tatay Ram?
Parang
Ganun din po.
ganun din. Si Kuya. Grabe naman.
Wow.
Si Ate Abby.
Oh.
Okay. Baka yung hindi ko pagpunta rito, nababawasan na yung love niyo sa akin.
Nababawasan ba?
Di po!
Oy.
Oo.
Energy, yan ang gusto ni Teklito. Energy. Oh.
Baka nababawasan.
Ay.
Di po. Di po.
Nababawasan?
Di po!
Ano bang balita kay Albert?
Ay, yun. Kay Kuya Albert, tsaka kay Tatay Albert. Yun iniintay ko nga dumating. Parang yung plano natin dun sa babuyan. Siyempre, lahat naman ng mga nanonood gusto.
Huling napanood ko lang yung inayos mo ngayon, yung sabi mo sa aking pangkabuhayan yung ano.
Oo. Yes. Yes.
Tapos yung nandito si Al, dito ba yan?
Si Albert.
Anong napag-usapan dun?
Napag-usapan, sabi ko nga sa kanya, gusto ko ang tatay mo ang makausap ko personal. Kasi di ba, 5 buwan lang yung itik, eh, mahigit na. Eh, paano na yun sabi ko, yung kikitain mo, bibili natin ng baboy. Yan, alam ng mga viewers yan, na dito na lang si Tatay Albert kasama yung mga magulang, yung kikitain niya, bibili ng biik, yun. Eh, paano? Eh, parang kumuha ng bago. Kaya medyo nakakasad niya, hindi ko pa naman siya nakakausap personal. Doon natin malalaman pag nandiyan na.
Marami pa nga doon na iwan.
Parang nag-iba yung mukha ni ano.
Sige.
Lahat pala. Si Angelo lang yung hindi na gano'n. Si Abby din ang ganda-ganda ngayon, no?
Mm.
<laughs>
Ganda. Sabi. Eh,
Si ano natin, yung ating
Ate.
Bunso.
Binibining Pilipinas. Balang araw.
Yee!
Oo.
Eh, siyempre.
Iba din yung ganda ni Angel talaga. Parang ano din.
Ay!
Pang ano din siya, yung ganda niya.
Ito si ang yung post.
Update sa mga bata, Ate Janet. Kumusta mo na si Angela?
Si Angela. Okay naman. Sumusunod naman sila.
Yan. Masunurin.
Oo. Sila na nag-ano dyan, naglilinis dito sa sala. Sila nila Angel.
Aray ko.
Sila na.
Sorry.
Sabi ko nga, pagka dumating ang araw, isumbat nyo yan, ha?
Tapos,
Yan eh para sa inyo.
Hindi. Kailangan yan. Kasi train mo nga yung mga bata sa tamang ano.
Eh baka,
sabi ko nga kay Angela, hindi lang yung maglinis ng bahay ang ano eh, pati pagluluto.
bakasyon kasi.
Sa ano ni Angel at Angel, kaya na doon sa Siguro si Angel paghugas ng plato.
Ah, sila dalawa.
Hmm.
Tapos si ate pwede na siguro tong magluto-luto ng kunwari ulam umaga, ganun. Pagka ganitong edad. Tapos pwede na rin silang maglaba.
Sila na naglalaba.
Okay lang ba sa inyo yung kayo naghuhugas ng pinggan?
Opo.
Ala ba sama ng loob? Ay, parang napakahina naman.
Hindi yun, okay yun.
Okay lang?
Opo. Opo.
<laughs> Si Tito Poren at Tito Lito.
Oo. Oh, di ba? Ay, naglalaba, okay lang din?
Opo.
Alam mo, tinuro ako.
Ba't kailangan natin gawin yun? Yung gano'n, yung pagluto, paglinis, yung makatulong sa gawaing bahay.
Mm.
Ba't kailangan natin gawin?
Para po pag tumanda tayo.
Sige, kaya mo yan natin.
Mm.
Para makatulong sa gawaing bahay, hindi na masyadong mapagod si Tita Lito,
Ah, pwede naman.
Kaya parati ko sinasabi sa
Tita Janet.
Oo.
kanila, yung pag-ano ko sa inyo para kayo matuto, wala kayong magulang na gumagabay.
Mm.
Para saan man sila maano, sanay sila sa lahat.
Sa atin, walang problema yung disiplina. Yung pagtanggap natin sa kanila, pamilya na eh. Hindi naman yung ibang tao.
Mm.
Kaya natin nagagawa yun kasi nga, ang
Mm.
Mahal natin sila.
turing natin, o mahal natin, ang turing natin pamilya. Kasi mahirap naman na hayaan mo lang, binubugbog na yung kapatid, sinisipa na,
Kaya nga.
Oh.
kinukurot na, hindi mo pa, di ba?
Oh, marami ko rin dyan. Nakikita ko ah.
O sige, 1 to 10. Gaano si Tita Janet, si Tito Lito?
Magmahal sa inyo.
Oh, yun.
100.
Ay!
Oh.
Ako 10.
Oh. Eh, si Ate Abby.
100.
Si Ate Angel. Oh, si Ate Angela. Mm.
1,000.
Oh, 1,000.
Grabe naman,
Wow.
Oh.
Iba si Tiklito.
1,000 pa.
Oh.
Yan, shoutout po kay ano, Tito RJ. Tito RJ, thank you.
Kundi dahil sa kanya, oh, tingnan mo. Tito RJ, magpasalamat tayo kay Tito RJ. Salamat po, Tito RJ, kanyo. 1, 2, 3!
Salamat po, Tito RJ!
Pasigaw ah.
Wow. Yan. Mabuhay po kayo, Tito RJ, hanggang gusto nyo. God bless po.
Si Tito RJ kasi, medyo may tampo din ng konti yan sa akin.
Mm. Oh, bakit naman?
Kasi gusto niya, nung binigay niya nga yung pambili ng lupa, eh pinigilan ko doon sa kung ano pa yung maitutulong ko.
Mm.
Parang gano'n yan, sabi ni Tito RJ.
Mm. Ah, pinigilan mo at gusto pang tumulong?
Parang inano, oo, parang Tito wag na muna.
Eh.
<laughs> Kaya, Tito RJ ah.
So, subukan niyo po sa akin tumawag.
Hindi, ang ano ko lang
Mapapasubo po kayo. Mm.
nun, malakas yung channel natin nun, di ba?
Oo.
Kaya naman, kahit papaano na ano niya, napagtulungan yung promise.
Mm.
Malaki din ho kasi itong gastos ng building, Tito RJ.
O sige, shout out natin si Tito RJ. Shout out po, Tito RJ. 1, 2, 3!
Shout out po, Tito RJ!
Yan, napaka-energetic ng mga ano ko. Oo.
Kaya naman. Sa...
Ano yung paglipat?
Hindi, pagpasukan. Siyempre, gusto kong tumulong sa inyo sa pagbili ng ano.
Huwag ka na masyadong nag-aalala, <laughs> TechRam. Alam ko naman marami ka kasi, lalo na may bahay kang pinapagawa. Eh, siyempre, alam ko naman, pagka ganun, magastos yan. Kaya si Teklito, eh, madiskarte yan. Kaya huwag mo masyadong pinag-iisip.
Pero pinapawisan ka eh.
Ah, ang dami kaya namin binili dyan, sardinas. Kaya, pinababayaan ba kayo sa kusina?
Di ba?
Para naman may contestant tayo ah. Ayan.
Alam mo bang pinapasan niya yun yung mga pinupuntahan namin, sumasayaw siya.
Sino si Clark?
Oo.
Bye!
Sumasayaw?
Oh, tignan mo ah.
Oh, sige nga, patingin nga.
Oo, wait lang. Tignan mo.
Gano, kaano ba, gano ba?
Oh, dyan na kayo, dyan na kayo, pula kayo.
Iusog natin konti ito para may space siya dito.
Ah, sige.
Yan, wait lang ah.
Ah.
Kay Tito Lito, wag ano.
Oh. Hmm? Harap ka doon, harap ka doon. Harap ka doon, harap ka doon. Hindi, yung ano mo hindi nakikita eh. Sige, sige, please.
Ay, ang galing.
Oh, parang robot. Oh, wow. Wow. Ang daming ano, talent ni Clark. Iba na. Oo.
Naging robot to.
Mm. Huh? Ayan. Wow. Oh. Galing. Wow. Iba na talent ni Kuya Clark. Dancer. Mm.
Oh, galing.
Mm. Galing.
Pasok, Angelo.
Oh, Angelo! Eh, hindi papatalo si Angelo! Oh. Oh, dini ka muna, dini ka muna.
Oo,
Doon siya, doon, doon. Doon, doon, doon. Doon, Angelo. Yan, yan, diyan ka naman.
Sabi ko na sa inyo.
Angelo, marap ka sa camera. Pakita mo yung ano mo.
Sabi ko sa inyo, magaling din si Angelo eh.
Oh. Oh. Hindi papatalo niya si Angelo. Oh. Oh. Oh, tingnan mo. Oh. Oh. Yan si Angelo. Wow. Mga talented po, mga kaTechRam.
Raven.
Oh.
Sunod, sabi.
Ala kayo makikita may problema sila sa buhay. Oh. Grabe, oh. Masaya lang ang mga bata.
Ay, ang galing.
Diyan mo makikita
Galing ni Clark, oh.
na ano, masaya lang ng mga bata.
Yan.
Atay sila, pagaya ang
Talaga si Kuya Clark, hindi talaga nagsasakay ko. Oh. Oh.
Mapriso ka.
Ayun, ang galing ni Kuya Clark. Sumayaw.
Uy, palakpakan niyo naman.
Ayan.
Good job, good job. Magastos talaga tong pasukan, Kuya Lito.
Ha?
Tanggapin mo na tong ano.
Yung?
Ano?
Tatay.
Uy.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16,
Pa, biglang
Kinabahan ako, Tito Lito.
17, 18, 19.
luminaw yung mata ko, ah.
Ha?
Biglang luminaw yung mata ko.
Bakit?
Hindi lang, ala lang.
Hindi.
Dami niya.
Kinabahan ako,
3, 4,
Ha?
Tito.
5, 6, 7, 8, 9,
Kinabahan ako.
<clears throat>
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19.
Oh.
Kailangan kong gawin to kasi mahal ko kayo.
Ah.
Kailangan kong tulungan si Tito Lito, si Tita Janet, para magpagtulungan natin yung pag-aaral nyo. Kasi mahal namin kayo. Ginagawa naming mag-ipon kasi mahal namin kayo.
Opo.
Sana tandaan nyo yon. Huwag niyong kakalimutan. Nag-iipon kami para sa inyo, para sa kinabukasan nyo.
Opo, opo.
Opo.
Okay?
Opo.
O, ito, pagmamahal ko to sa inyo, pandagdag lang naman to sa mga bibiling mga gamit sa inyo.
Yay!
Okay?
Anong sasabihin nyo kay Tatay Ram?
Thank you po!
Pasensya ka na. Pag ano mo na.
Nakakaya naman.
Hindi.
Kasi alam ko nagpapagawa ka pa ng bahay. Kaya ko pa naman. Kaya ko pa naman.
Hindi.
Ha?
Sabi nga, hindi. Sabi nga ni Tito Bong, yung ano, may mga ibang ano pa siya doon.
Oo.
Ako nang ano dyan, sagot ko na yung doon sa, oo.
Tito Bong? Buti nandiyan si Tito Bong. Salamat po, Tito Bong. Yan.
Tito Bong, ano sasabihin kay Tito Bong?
Ano sabi?
Thank you po, Tito Bong!
Ayun. Isa pa! 1, 2, 3!
Thank you po, Tito Bong!
Ayan.
Sa mga kaTechRam po natin, inuulit ko, kasama po kayo sa pagpapaabot ng pagmamahal o pag-asa sa mga bata.
Ayan.
Salim na din ako dun.
Ayan.
Kasama po namin kayo dito, yung inyong suporta sa channel namin na naibabalik po natin sa mga kagaya po nila.
Oo.
Basta sa akin, susunod lang kayo kay Tito Lito, Tita Janet, ha?
Apo. Apo.
Kasi makakabuti sa inyo yung pagsunod sa kanila.
Apo.
Tapos itong pasukan, babalik din naman ako bago magpasukan.
Mag-aral lang!
Mabuti!
Ayan.
Pati pagka ikaw nagtatanong,
Aba, eh siyempre, iba si Teklito.
parang nasa military.
Ang gusto ni Teklito, energetic. Energy. Oh.
Ah.
Ano yung gusto ni Tatay Lito?
Mag-aral po! Malakas ang salita pag tinatanong.
Oo. O, yun.
Gusto parang smart ang sagot.
Oo, siyempre. Gusto kasi mga nanonood, buhay na buhay. Oo, para maging masaya sila dahil nakikita nila napakasigla ng mga bata. Energetic.
Pwede bilan mo sila yung ice cream na ano,
Oo, paminsan-minsan naman, siyempre, kailangan.
yung 1 liter para ma-enjoy nila.
Oo. Nakita ko si minsan, nakikita nila sa cellphone.
Sama.
Selecta. Tatay Lito, ang sarap siguro nito eh.
Yung langka, doon sa ano yung
Oo, na. Bukas. Anong gusto niyo ba ng ice cream? Yung mango o yung ano, langka?
May binibili kami doon sa bayan yung kulay green, 500, kulang 600 yon. Madami na siya, 1 liter.
Gusto niyo ba ng ice cream?
Opo!
Yun talaga nila. Sige, bukas bibili ko kayo dahil nagbigay ng pera si Tatay Ram. Ayan. Salamat ulit, Tatay Ram!
Thank you po, Tatay Ram!
<laughs> Welcome. Basta tandaan nyo, mahal na mahal ko kayo. Wala man ako dito, mahal na mahal ko kayo. Okay?
Opo!
Kaya huwag niyong kakalimutan yun. Lagi niyong itatanim dito yon.
Kaya
Pagka kasi nawala yung pagmamahal niyo sa mga taong nag-aalaga sa inyo, ayaw ng ating Diyos yun.
sa mga
Okay?
Opo!
tita eh, ang dami ng mga problema, nakakapagbigay pa ng tulong din sa Promised Land.
<laughs> Hindi kasi inisip ko din yung ano, yung...
Kaya naiyak ako pag sinasabihan na masama ka eh.
Hindi.
Kaya nasasaktan na yung si Lito.
Sino yun?
Kaya, salamat ah. Oo.
Thank you.
Thank you.
Arigato.
Oo.
Mm.
Sige, si Tatay Ram, alis na. Uy. Uy.
Aray ko!
Ah, parang ang tagal ko nang hindi na ano to.
Aray ko!
Para naman, nainggit yata ako noon ah.
Hindi, ang tagal ko nang, ang tagal.
Parang, eh, hindi yata parang sa'yo ginawa yun ah. Di yata ginawa naman yata ako noon.
Ay, gawin nyo kay Tito Lito, gawin nyo kay Tito Lito.
Para yata si Tatay Ram lang ang gusto niyo.
Ikaw, ikaw, ikaw.
Oo.
<laughs>
Oh, okay na, okay na. Naniniwala ako. Naniniwala ako, mahal niyo ako. Sige.
Sige na, doon na kayo. Asikasuhin mo na lang yung tablet. Okay naman ho kayo dito.
Opo, okay naman.
Isang ano nga po, passing show para makita nila yung Yung kumikembot po. <laughs>
Ano?
Ah, si Kuya Bagnim, kaya po yan.
Okay, tira.
Tara, bira!
Yan yung.
Ah, dito na lang. Kakanta na lang siya. Kakanta na lang tayo ni Kuya Bagnim. Oh, Kuya Bagnim.
Kailangan pa bang ako ay tanungin? Kailangan pa bang sa'yo ay bigkasin na mahal kita at wala nang iba?
Masdan mo't makikita sa aking mga mata. Kailangan pa bang ako ay lumapit at sabihin sa'yo ang laman ng dibdib na mahal kita at wala nang iba? Masdan mo't makikita sa aking mga mata. Hindi na kailangan sa'yo ay tanungin. Hindi na kailangan sa'yo ay bigkasin. Sa tuwing magsasama ang ating paningin, sa mata makikita ang aking damdamin. Yun lang po. Salamat. Shoutout po yung mga kababayan ko dyan, taga Zamboanga City sa Talon-Talon. Lalo na yung pinsan ko dyan. Hello JR, kumusta kayo dyan? Yan lang po. Ingat po tayo palagi.